O kaya papasilip ko sa inyo ngayon kung paano nagluluto si Mrs. ng mga Taiwan putahe. Yan. So, ayaw niya kasi na mayroong istorbo dun sa kusina. Gusto niya silang mag-isa pero yan, istorbohin natin siya. Silipin natin. Tara.
你要做什么？
这样子会变不好吃哦。
不会啊。
会哦。
那是什么？豆腐吗？
对呀。
你要炸哦？
没有。我要跟鸡肉跟香菇一起煮，然后我要先煎，因为这样才会比较香。
哦，这是豆腐而已吗？
没有啊，我要跟鸡肉跟
是汤吗？不是。
鸡肉跟香菇，还有蚝油。
哦，So mamaya haluan niya ng ano to, yung mushroom tsaka karning manok. So ito yung mushroom. Ayan. Ito yung mushroom. Ayan, kulay itim siya. So yung chien at saka tsa po yan. Yung tsa parang fried yun. Itong chien, hindi ko alam eh. Pero konti lang yung gamit niya langis. Mostly may mga tokwa at saka mushroom yung mga luto nila rito. So yun yung pinapakita ko sa inyo ngayon.
比我们的刀子不利，
Ha?
我们的刀子不利。
Uli ah. Ah, 我帮你，等一下我要帮你。那这个你要用哪里？这个菜。
就香菇跟
啊，香菇，你现在要叫？
对啊。
Oh, so kailangan lalagyan niya rin itong ano, itong gulay na to. Ah, parang alam ko na. Tapos niya yung oyster sauce, today.
对啊，对啊。
Oh, yo, today. Tapos gagamitin nitong oyster sauce. Eh, masarap yan. Okay, parang naalala ko na yung ano, yung kung anong putahe lulutuin niya. Ayan, so hinahanda naman ni Mrs. yung ano, yung gulay, ihahalo dun sa manok. So ito yung kusina namin. Medyo maliit lang siya kaya yun, ayaw niya na mayroong nakaabala sa kanya. Actually, dito na ako sa labas para yun, hindi tayo maitaboy kasi maabala nga siya. Yung tokwa hindi deep fry, para lang nga siya na parang Chiyan ang tawag nila rito. Yung parang ihaw siya pero meron siyang konting langis. Kasi pag fry dito, ang ibig sabihin nun na parang deep fry siya, marami yung langis. Kung mapapansin niyo yung manok, yung karneng manok, parang wala siyang, ano, di ba? Wala siyang tawag nito, balat or balahibo o ano man. Pero manok siya. Kasi yan, may nalin, Costco, 对不对?
嗯。
Ayan, Costco siya. So, bali, linis na siya. Kaya ganyan. Hindi nyo mapagkakamalang manok. Kasi nga, as in, wala siyang mga balat or balahibo o ano pa man. Ayun, so luto na yung tokwa. Ayan, parang ganyan lang siya, parang half cook. Ayun, tapos nag-iwa siya ng onion. Ayun ang most ginagamit dito, oyster sauce. Ayan, lalagay na yung pagkagisa, nilagay na ngayon ni Mrs. yung mushroom. Ayan, mushroom. So, pakukuluin siya, tapos palalambutin yung karne ng manok. Iyo! Okay, so pangalawang putahe ito ni Mrs. Isda naman daw, isda. Ayan. So, merong sibuyas. Hindi sibuyas. Bawang pala. Suanto. Tsaka chang or ginger or luya. Ayan. Yan yung gagamitin niyang panggisa siguro dun sa isda. So parang tuna to. Mas paborito ko to. Lagay ito sa <laughs> paborito ko. Paborito ko, masarap to. Ayan. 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 Ayan, so parang ano siya. 这是不是新鲜的，对不对？
是啊，爸爸有先处理了，爸爸有蒸过，
新鲜的。Oh. Oh, so bali bigay ito nung papa ni siya sa amin.
会不会太多？
不会啦，没关系。你不要再做了，就是做好就可以放冰箱。Ayan, nilagay niya yung tokwa doon sa isang putahe niya ng manok.
这个
Oh, ano naman? Oh, may pusit pa. Ayan.
可以加进去哦。
可以啊。
Oh. Ayan, pusit, maliit na pusit.
Maliit pusit.
<laughs> Eh.
Malaki, maliit.
Kaya mamaya pag kung titignan nyo, walang man hindi masyadong hindi kabihag-biha. So ayan, hinahalo niya yung isang manok natin. 那是不是这个你要加那个什么？要给它黏黏的，对不对？
可是我没有很想用黏黏。
哦，OK。Ayan, kung naamoy nyo lang yung amoy, medyo mabango yung amoy ng ano, isda. Ayan. Yung amoy niya is parang tuna yung ano niya eh, yung amoy ng isda. Tapos naamoy ko rin yung amoy ng pusit. Ayan. 那个 tofu 不会烂掉啊。
哇，我有咸咸的。
不会啊。Oh, so hindi. Ah, yung tokwa pala kapag yun yung sikreto para kahit pakuluan mo hindi siya madudurog. Kaya pala kanina, pinirito niya muna. Yun pala yung sikreto. Ayan. So ayan, nilagyan na ni Mrs. ng yung luya. Nilagay na niya at saka yung ano yung bawang ba yun? Bawang.
要给它干干的。
Kaya kinakangkan da. So ang mangyayari pala rito, ano yun, parang idadry siya na as in tuyong-tuyo na yung ano niya, yung laman niya. 那还要加什么蚝油吗？要加蚝油。So yun, lalagyan din pala ng tawag ito, ng mushroom sauce or oyster sauce. Yan. Ah, tuyo na. Ayan na. Ah, tuyo na.
这样啊。
Oo. So parang ano, tuyo siya, parang crispy na yung dating niya. 对嘛？会烤烤有点烤，对不对？Ayan, makita niya, ayan, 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 ayan. So parang tinutong siya ng konti yung pinaka ibabaw ng karne ng isda. Ha? 你要加水。Ay, nilagay siya ng konting tubig.
有。
Ano mo?
有。
Ah, yung ano, yung sabi ko yung ano, mi酒是吗？是吗？
嗯。
那是米酒吗？
嗯。
Oh, rice wine. Yun, naglagay siya ng konting rice wine. At saka, yun, oyster sauce. Ayan. Ayan, lagyan niya ng oyster sauce. Ayan. 那叫什么？
阿基诺摩托。
Ayan, Ajinomoto raw. Ayan. Bitchin. Ayan, bitchin sa atin. Alam nila rito. 你们真的是叫 Ajinomoto ma?
没有，我学你们讲。
Oh. <laughs> Tinanong ko si Mrs. kung ang tawag din sa Taiwan yan is Ajinomoto. Hindi raw. Eh. Ginagaya niya na daw tayo mga Pilipino. Kasi narinig niya rin lang yata eh, Ajinomoto. Na yen pa, 你知道叫什么吗？盐巴，菲律宾话。
哇，
Asin. 要叫 asin.
阿信，
对。 <laughs> Ayan, nilagyan niya ng gulay.
Marami gulay。
Maraming gulay. Ay, ang dami niya. Inubos niya yung ano. Ay, hindi pala isang buo. Kala ko, inubos niya isang buo. Ayan.
耶！
Ayan. Masarap. Yes, <laughs> masarap.
不要，我没空。
May akong. <laughs> Oh, busy daw. Walang time. Ayan. Ayan. So, maraming putahe rito. Sa Taiwan, yung mga... Ang advantage na kasi talaga si Mrs. nung maliit pa siya, ang magaling magluto is yung mama niya ngayon, na natuto siya ron. Kaya yun, nakuha niya yung mga diskarte sa pagluluto. Kaya yun, talagang masarap. Ayan, yun ano. Kung nilagyan ng gulay, mas mukhang sumarap talaga siya. Oh. Yan.
香油，
啊，要加什么？这是什么？哦，那个，哦，看看看，哦，white sesame oil.
白芝麻油，一点点。
Ayan. Kunti lang, lalagyan ng konti. Ayan. Yan yung mga sikreto, mga pakunti-kunting mga sesame oil, rice wine, yan.
Ayos。
Ayos. <laughs> Ah, wala. Wala.
对。
Oh, ayun, luto na raw yun. Ayan. So, tinatransfer niya dun sa bowl. So, mamaya, pwede na yan. Makakarami na tayo ng kanin ngayon. Pero mas paborito ko yun. Yung isda na yun. Mamaya, pagluto na, pakita ko sa inyo.
水太多了，水太多了。
So, ha? Medyo marami rin yung lagay niya ng tubig. Pero okay yan. May siya. So, ayan na, luto na yung ano namin. Ito na yung ulam namin. Dalawang putahe siya. Tapos, meron yung soup kanina na kabibe or hama. Ayan. So, ayan, isda, tsaka yun nga, yung manok. Ayan. So, yan yung ulam namin. So, kain na tayo. So, kain tayo!
肚子很饿。
<laughs> Eh, may masarap.
有啊。
Ito, yeah.